Alam nyo ba ang sagot? Mga bagong bugtong. Magaling ba kayo sa mga bugtong? Kung alam nyo, i-comment ang sagot sa ibaba. Umpisa na natin! Bugtong bugtong! Heto ang mga bagong bugtong. Kinatog ko ang bangka, nagsilapit ang mga isda. Gumabi man o umaraw, walang tigil sa galawan. Pinapanhik bawat bahay, pagkain ang sinasalakay. Hindi hayop, hindi hunghang, lumuluha ang abutan. Mataas kung nakaupo, mababa kung nakatayo. Tubig na pinagpala, walang makakuha kundi bata. Iisa na, kinuha pa. Ang natira ay dalawa. Kung kailan pa iginapos, saka pa naglibot. Bahay ni Ka, huli, haligi bali-bali, ang bubong ay kawali. Kung gabi si Sarasta, kung araw ay si Bukasta. Kawangis ay palo-palo, libot na libot ng ginto. Ayos! Nasagutan niyo ba lahat? Salamat sa panonood at huwag kalimutan i-comment ang sagot.